So ayan mga ka-junkers, oh, bagong-bago lang oh. Kabanggaan, parehas motor. So, umabol kasi galing sa kanan yung isa eh. Kaya umabol din yung dito galing sa
Nangyari?
nagabulan sa stoplight eh. Oh, joyride mga ka-junkers, oh. Joyride yung isa pala, si Pops.
Sino nakabangga? Yung ano? Ano yan?
Salubong sila eh.
Ah, kasalubong sila.
Pag ganun, isa palabas.
Ah, galing dito.
Oh, tapos pag ganun.
Ay, ito may kasalanan dito. Kasi naghabol ng stoplight. Joyride.
So ayan mga ka-junkers, oh, osyoso muna tayo. Joyride mga ka-junkers. Kilapon mga ka-junkers. Ano, PCX tsaka NMAX. Ayan mga ka-junkers, oh. Banggaan. Eh, kaka-parking ko lang mga ka-junkers dito. Dito ako tumatambay mga ka-junkers. Kukuha ko ng booking. Hello. Kilapon mga ka-junkers. So, ano, joyride na kasama natin mga ka-junkers, kasundo. So, galing yung kasundo, galing sa kanan, galing dito sa may Horseshoe. Dito sa may Benitez. Umabol kasi ito dito eh, umabol eh. Umabol sa stoplight. Kilapon, PCX tsaka NMAX. Ayan, si Pops. Warat. Ngayon mga ka-junkers, no, buti na lang walang napuruan sa kanilang dalawa mga ka-junkers. Okay naman yung dalawa kung ano, lalo na si yung kasundo na kasama natin mga ka-junkers. No? Saka yung nakabangga, yung PCX niya walang galos-galos. Yung NMAX konti lang naman. Pero ang maganda ron, safe silang dalawa. Talagang di lang nagka ano dun sa stoplight. Ayun, update ko na lang kay mamaya mga ka-junkers. Dito ako sa kalsada, magtatrabaho muna ako. Hanap pa tayo ng ano, booking.
Dito ako mga ka-junkers sa Malibay, Pasay. Naabutan ako ng ulan mga ka-junkers. Wala sana magbagyo, mag-ulan ng baha. Video to mga ka-junkers na magpa-price update tayo ng metals at tanso sa akin nirerektahan dahil may pagbabago muli na naman mga ka-junkers, no? So, antabayanan nyo lang yan mamaya mga ka-junkers at pa-price update tayo. So, kita-kita tayo muli. Tara, let's go! Oh, tapos ito na naman yung hakot namin, hakot nila, nilabayaw. Ito nga yung kanina pinapakita ko sa inyo. Kasi ito na yung napilian ni Barag na sibak. So ito, PP white. Yan, mga ganitong klase mga ka-junkers sa PP white yan. Pero kung ganito malaki, tapos malaki yung ganitong klase, pag malaki yan, pasok na yan sa washing. So, ito yung mga hakot sa... So, ang hinakutan ba mga ka-junkers, ano, pabahay doon sa amin sa St. Joseph. Project ni Kagawad Edwin Balyares mga ka-junkers. Ayan yung hakot namin kagahapon. So yun, ito yung junk shop ko mga ka-junkers, oh. Napakalaki. Pero ngayon hindi kami makapag-operate yung mga yero namin na segunda mano na binibenta namin. Pero gagamitin daw namin ni Mrs. yan eh. So yun, ito, last lakad tayo dito sa likod ng bodega ko. Ayun si Mayumi. Alaga ni Mrs. yan. Ayun. Oh, may karito, no? <laughs> Yan yung bodega ko. Ito yung likod ng bodega ko mga ka-junkers. Dati napupuno ko to eh. Ng mga sibak. Dati ito tambakan ko ng sibak yan. Punong-puno yan mga ka-junkers. Pati dito sa kabilaan. Kaya lang doon na ano yung reklamo sa akin. So yun. Ayun mga ka-junkers, no? At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 4:50 na ng hapon mga ka-junkers. Ibang araw na to. Ang araw po ngayon ay Miyerkules, October 4 na po mga ka-junkers. So yung napanood yung video yan sa simula ng ating video for today ay yan po yung mga video na yan nakuhaan ko na hindi ako nakapag-upload nito mga nakarang araw dahil halos mahigit isang linggo po ako hindi nakapag-upload mga ka-junkers, no? Sinare ko lang po yan sa inyo para malaman nyo kung ano yung mga ganap ko nung di po ako nakapag-upload mga ka-junkers, no? So huwag na natin pagtagalin para hindi naman sayang inyong panonood dito sa video to mga ka-junkers, no? So magpa-price update tayo mga ka-junkers ng presyo ng metal sa tanso sa aking nirerektahan mga ka-junkers dahil mahigit Isang linggo tayo hindi nakapag-upload. Ang presyo ng metals na binato sa akin ng abiso ay nung September 18 pa po itong mai-share ko sa inyo. Pero hanggang ngayon po ay ito pa rin po ang presyo po nila. So tungkol naman sa mga dilaw, tanso, class A, B at C, yan po ang latest na inyong aabangan dahil ngayon po iaabiso ko rin po yan sa inyo. So yan po ang latest po dahil yan po ay inabiso po sa akin kahapon. So huwag na natin patagalin, magsimula sa metals at huwag na natin patagalin para hindi na kayo <laughs> mainip. So hawak na kayo ng lapis sa papel, sisimulan na natin in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga dyan, binato sa akin itong abiso na to ay nung September 18 pa mga kadyans, no? So hanggang ngayon hindi pa sila nakapag-abiso sa akin dahil so hanggang ngayon ito pa rin yon mga kadyans, no? Kaya mainit-init pa rin to at maganda ay hindi pa rin nagbabago ang presyo. So yun, punta na tayo sa presyo ng aluminum rim solid o tinatawag na mags. Ang presyo ng aluminum rim o mags sa ating rektahan ay 99 pesos na yan <laughs> mga kadyans per kilo. So tumaas to mga kadyans, no? So punta na tayo sa aluminum jalousie. Ito yung aluminum jalousie na to, yung frame lang po ang binibili sa mga bintana, mga magandang bahay at meron din sa mga pabahay. So ang presyo ng jalousie sa ating rektahan ay 99 pesos na rin mga kadyans, no? So bumalik siya sa dati niyang presyo at punta na tayo sa aluminum hard solid o makapal. Ang presyo ng solid o hard sa ating rektahan ay ano na, <laughs> 91 pesos na yan mga kadyans per kilo. So kung meron naman solid, may tinatawag na aluminum light. Ang presyo ng aluminum light sa ating rektahan ay 87 pesos na rin mga kadyans per kilo. So ewan ko lang tumaas o bumaba, no? So punta na tayo sa aluminum I-beam. So sa aluminum I-beam mga kadyans, mag-iingat po kayo sa pamimili ng aluminum I-beam dahil po yan ay mga private na ginagamit po yan sa mga construction na makikita niyo sa malalaking construction. Pinagtutungtungan niya yan o pinagtutulayan po nila yan mga kadyans, no? So ang presyo ng aluminum I-beam sa ating rektahan ay 91 pesos na rin mga kadyans, no? So ingat-ingat lang po sa pamimili ng aluminum I-beam. Yun nga, dahil nga private po yung mga ganyang bagay, no, sa pagkakaalam ko. So punta na tayo sa aluminum condenser. Itong aluminum na condenser na sinabi ko ay yung walang halong copper tube. So itong mga aluminum condenser na to makikita niyo sa mga aircon, sa mga freezer. So yun mga kadyans, no? So ang presyo ng aluminum condenser, no, sa ating rektahan ay 84 pesos na mga kadyans. At punta na tayo sa spam. So ang spam mga kadyans, yung mga sausage na lata, no, mga kadyans, na aluminum. So kailangan sa nirerektahan ko, di sila tumatanggap na hindi pitpit. So kailangan pitpit. So presyo ng spam, aluminum spam sa ating rektahan ay 82 pesos per kilo mga kadyans, no? Pasensya nyo na may umiyak na bata sa taas, no? So ayan mga kadyans, so punta na tayo sa condenser tastas. Sa condenser tastas, ito naman mga kadyans yung pinaka-aluminum ng condenser na pinagtastasan ng o kinuwaan ng tansong copper tube mga kadyans, no? So ang presyo ng condenser tastas sa ating rektahan ay 73 pesos na mga <laughs> ka-junkers per kilo. So iyak na iyak pa rin yung bata <laughs> mga ka-junkers. So tuloy-tuloy tayo. Normal lang yan dahil may mga umuupa sa misis ko, no, mga ka-junkers, no? So punta na tayo sa aluminum kaldero. Sa aluminum kaldero naman mga ka-junkers, kasama na dyan yung aluminum kawali mga ka-junkers. So ang presyo ng aluminum kaldero at kawali doon sa ating rektan ay 73 pesos lang mga ka-junkers per kilo. Ewan ko itong tumaas o bumaba. Panoorin nyo lang yung nakaraang kong video mga ka-junkers, no? So punta na tayo sa aluminum inkan o tinatawag na panta. Muli, sinasabi ko, hindi po sila tumatanggap ng hindi pitpit. Kailangan po pitpit. Pero sa ibang kumpanya naman, kahit hindi pitpit, pwede po yan. So ang presyo ng panta <laughs> o inkan sa aking nirerektahan ay 73 pesos din mga ka-junkers, katulad ng spam. So punta na tayo sa stainless. So ang stainless na share ko sa inyo ay yung stainless good lang ang kanilang tinatanggap. Hindi ko yan alam kung 4 auto yan o ano, basta ang base sa pamimili na doon, tinitesting nila yan ng pamamagitan ng grinder. So pag gininder yan, titignan nila yung apoy, kung gaano ang takbo ng apoy nung spark ng stainless. So ang tinatanggap lang nila doon, stainless good. Sa iba naman, may mga kanya-kanya silang klase. So basta sa nirerektahan ko, stainless good lang ang kanilang binibili at iba ang kanilang pamaraan kung paano ito i-testing. So ang presyo niyan sa ating rektahan ay 66 pesos na mga ka-junkers per kilo. So punta na tayo sa aluminum zinc. Ito yung magagaang na aluminum zinc na matitining. Pag binagsak mo, maingay siya, hindi siya bingi katulad ng mga aluminum. So ang presyo ng aluminum zinc sa ating rektahan ay 91 pesos na mga ka-junkers. Napakataas nito. Tinalo pa yung <laughs> aluminum. No? So punta na tayo sa aluminum na takip. So ito, mainit-init pa bago nilang pinamimili, binalik nila to. So ang aluminum takip mga ka-junkers, kahit anong aluminum, basta tanggal lang yung pinaka goma doon sa loob. Bibili nila po yan doon mga ka-junkers, no? Sa iba hindi ko pa nasubukan, pero doon nasubukan ko na kasi noon namimili sila niyan mga ka-junkers, no? So kailangan walang goma yung takip nung soft drinks man yan o sa alak man yan. So ang presyo ng aluminum takip sa ating nirerektahan ay 30 pesos na mga ka-jungle. So yan po ang presyo ng metals sa ating nirerektahan mga ka-junglers, no? So punta na tayo mga ka-junglers sa inyong inaabangan ang presyo ng tanso, dilaw at ng biruta mga ka-junglers, no? Ang binato sa akin tong abiso na to ay kagahapon, October 3 mga ka-junglers, ng alas 12 ng tanghali mga ka-junkers. So simulan natin, huwag natin patagalin. Eto na. Punta na tayo sa condenser na buo. Itong condenser na itong babanggitin ko, ito yung may tanso sa loob, yung tinatastas, no, mga ka-junkers, no? So kung wala kayong pantastas, wala kayong nagtatastas sa inyo, O gusto nyo lang ng buuan, bumibili po sila ng buo at ang presyo ng condenser buo sa ating rektahan ay 210 pesos lang mga kajunkers per kilo, pero mataas pa rin yan kung sa pangkaraniwang mga junk shop. So punta na tayo mga kajunkers sa birutang dilaw. So sa pagbibili ng birutang dilaw mga kajunkers ay kailangan gamitan nyo ng magnet dahil po ba isasama po dyan ng mga bakal. At syempre mahal din ang pamimili niyan, no? Dahil ang presyo ng birutang dilaw sa ating rektahan ay 245 na mga kajunkers per kilo. So ingat-ingat sa pamimili niyan para hindi kayo ma-rejectan mga kajunkers, no? O ma-backload. So punta na tayo sa radiator mga kajunkers. So ang presyo ng radiator sa ating rektahan ay 250 na mga kajunkers. At ang radiator nga pala mga kajunkers, sa hindi po nakakalam, dalawang klase po ang klase ng radiator. Isang gawa sa aluminum at dilaw at meron namang gawa sa aluminum. So punta na tayo sa tansong dilaw mga kajunkers. Solid man yan o manipis, no? Ang presyo ng tansong dilaw sa ating rektahan ay 280 na mga kajunkers per kilo. At punta na tayo mga kajunkers sa tansong class A, B at C. So simulan natin yan para mabilis <laughs> tayo. Mahaba ating video mga kajunkers, no? So punta na tayo sa pula class C. Ang presyo ng pula class C sa ating rektahan ay 400 pesos lang mga kajunkers per kilo. Bumaba siya mga kajunkers, no? So punta na tayo sa tanso class B. Ang presyo ng tanso class B sa ating rektahan ay 425 pesos na yan mga kajunkers. At ang presyo ng pula class A ay bumagsak ng halagang 440 na lang po ang presyo ng class A ngayon sa nirerektahan ko mga kajunkers, no? Itong nirerektahan ko ay nagpapahakot lang siya sa mga exporter, pero sumasabay siya sa mga presyo noon mga kajunkers, no? Dahil pag inakutan siya ng mga exporter ay grabe, volume volume, million million, pansit liglig, umaapaw. So yung mga nabanggit kong presyo sa mga nakapanood at nakapanood ng <laughs> video for today, gawin nyo lang yung guide pag kumpara nyo lang sa inyong mga binibentahan, umahakot sa inyo. Dahil ang presyo niyan ay iba-iba po sa iba-iba pong lugar o sa iba-iba pong umahakot po sa inyo. So yun mga kajunkers, no, umahaba natin video. So hanggang dito lang mga kajunkers, sana nagustuhan niyo ating video for today. Kung nagustuhan niyo, pakilike naman. At hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click niyo subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers.